Magandang buhay, mga ka-Paramount! I am your HR Bell, nagbabalita. Kasalukuyan po tayong narito ngayon sa Talent Acquisition Department upang alamin ang status ng ating mga applicants sa kanilang application, maging ang mga members sa kanilang contract signing, requirements and orientation. Kaya naman narito si HR Mia and HR Joseph para ibahagi sa atin ang kaganapan sa ating departamento.
Narito nga tayo ngayon at kasama natin si Sir. Pangalan po, Sir.
Milky Torino po.
Po?
Milky Torino.
Milky? Ayun. So, sir, for contract signing kayo today?
Yes po.
May orientation din po ba?
Yes po.
Ayun. So, sir, ano palang position natin?
Warehouse man po.
Warehouse man. Saan po to location?
Macro Tires po.
Macro Tires. Saan po?
Sa ano po, Quezon City po.
Ah, Quezon City. So, sinong HR mo, sir, dito kay Paramount?
Sir, si Ma'am Monique po.
Ah, si HR Monique. So, saan mo pala nakita yung job hiring ni Paramount?
Doon po sa ano po, sa dating kasama ko sa trabaho po.
Ay.
Nag-endorse po sa akin.
Ah, parang ni-refer ka, member referral. So, ayun. Kumusta naman yung pag-apply mo kay Paramount, sir? Yung process, kumusta yung mga staff ni Paramount?
Okay lang po. Mabait po.
Mabait. Ayan. Thank you so much, sir.
Alright, magandang araw sa ating lahat. Kasama natin ngayon si Ma'am Ayan, so kasama natin ngayon si Ma'am Star.
Star.
So Ma'am, ano pong position na ina-applyan po natin?
Field Master.
Field Master ang ina-applyan ni Ma'am. So saan po dito?
Xiaomi.
Sa Xiaomi po. Saan pong branch?
SM Novaliches.
SM Novaliches. So sino pong HR natin dito sa Paramount, Ma'am?
Si Miss Jessa.
Si Ma'am Jessa. Si HR Jessa ang kanyang HR. So, kamusta naman po yung pag-hire, yung process po dito sa Paramount? Okay naman po ba?
Very good service naman.
Very good service. Yung mga staff po dito, okay naman po yung service nila, right?
Yes po.
Alright, sige po, ma'am. Mahihikayat niyo po ba yung ating mga ka-Paramount or yung mga gustong maging ka-Paramount para pumunta sa Paramount? Ano po, parang i-invite lang po natin sila.
Yung mga willing magkaroon ng job, pwede kayo pumunta dito sa Paramount. Marami silang pagpipilian na work. At saka marami silang parang ka-business partner pa.
Alright, maraming maraming salamat po, Ma'am Star. Thank you po.
Thank you.
Narito naman tayo ngayon at kasama natin si Miss Veronica.
Veronica po.
Ayun. So, ma'am, taga saan kayo?
Taga Delia Street po ako, Philcoa Bridge.
Dito lang, Quezon City lang.
Yes po.
Ayun. So, ilang sakayan yun, ma'am, papunta dito sa head office?
Isa lang po siya, ma'am. Pero kanina po naka 3 rides po ako.
Ah, okay. So, anong position natin, ma'am?
Account coordinator po.
Ah, account coordinator, internal. Dito ma-assign sa mismong head office?
Opo.
Ayun. So, saan mo pala nakita yung job hiring ni Paramount?
Through online po, ma'am.
Ah, sa mga posting.
Yes po.
Ayan. So, ma'am, any advice sa gustong mag-apply pa or sa gustong maging part ni Paramount?
Apply na lang po kayo, ma'am. Let's see lang po. Basta po friendly po sila and good po yung mga staff mag-approach. Yun lang po.
Ayan. Thank you so much, ma'am. Congrats po.
Ngayon naman po ay kasama natin si Ma'am. Ma'am, ano pong pangalan nila?
Mars Ibanez po.
Po?
Mars Ibanez.
Mars Ibanez. So, tagasan po sila?
Quezon City po.
Quezon City lang po. So, ano pong position yung ina-applyan po nila?
Product consultant po.
Product consultant. So, ay, sa Xiaomi.
Xiaomi po.
So, saan niyo po nakita yung job hiring ni Paramount?
Nirefer lang po siya sa akin ng camp promoter ko rin before.
Alright. So, through referral, nakasama natin ngayon si Ma'am Mars. So, ano pong masasabi nyo sa mga process po dito sa Paramount? Kamusta naman po yung ang process po na pinagdaanan nyo dito sa Paramount?
Si Paramount po kasi napakabait ng mga HR nila actually, yung staff. Tsaka po ang dami nilang nag-accommodate dito sa office. Then ang lamig ng office nila. Actually, ang ganda ng ano ni Paramount. So kung naghahanap po kayo ng trabaho, punta na kayo dito sa West Avenue.
Alright, sige po. Any advice po sa mga gustong maging parte ng pamilya at mapasama sa pamilyang Paramount? Mga ma-encourage niyo po ba sila na magpunta po at mag-apply dito sa Paramount, sir, ma'am?
Si Paramount po is nagbibigay po ng pantay and more opportunity to us as a human being. And si Paramount po is fair sa lahat ng tao. So kung gusto niyo po ng tamang trabaho, punta na po kayo dito sa 33 West Avenue, Quezon City.
Alright, maraming maraming salamat po, Ma'am Mars. Thank you po.
Sa gustong mag-apply kay Paramount, ihanda lang ang inyong updated resume at ang mga mandatory requirements such as SSS, Pag-ibig, PhilHealth, TIN, NBI at birth certificate.
O di kaya naman ay pumunta sa aming head office na located sa 4th floor Hollywood Square Building, West Avenue, Quezon City, or mag-send sa aming email na recruitment.paramounthr@gmail.com o di kaya naman ay mag-direct message sa aming Paramount page. Kaya ano pang hinintay nyo? Mag-apply na kay Paramount.
Stay tuned for the next update dahil dito kay Paramount, we are people helping people.
We are people helping people.
Again, this is HR Mia,
And I am HR Joseph, nagbabalita.
nagbabalita.
Maraming salamat, HR Mia and HR Joseph. Kaya naman, kung nais mo mag-apply, mag-apply ka na. Dahil dito kay Paramount, we are people helping people. #ParamountAko.
We'll help you get started at Paramount. Trabahong tumpak sa'yo, it's Paramount. We're people helping people. Tatak Paramount.